Maikling kwento.
Alam mo ba, ang maikling kwento ay masining na akdang nilikha upang mabisang maikintal sa isip at damdamin ng mambabasa ang isang pangyayari tungkol sa buhay ng tauhan, lugar o mahalagang kaganapan. Taglay nito pagkakaroon ng may isang kakintalan, may isang pangunahing tauhang may mahalagang suliraning kailangan bigyan ng solusyon, tumatalakay sa isang madulang bahagi ng buhay, may mahalagang tagpuan, may kawalian hanggang sa kasukdulan na agad susundan ng wakas. Isa sa mga uri ng maikling kwento ay ang kwento ng tauhan, na ang binibigyang diin ay ang ugali o katangian ng tauhan. Ang maikling kwento na iyong binabasa ay nakatuon sa katangian ng tauhan. Ang tauhan sa akda ay kumikilos ayon sa kanyang paligid. Dumako na tayo sa pagpapayamang muli ng iyong kaisipan. Alam mo ba, ang mga salita o pahayag na naglalahad ng opinyon ay mahalagang maunawaan natin. Layunin nitong ipahiwatig ang ipinapahayag ng ating kausap o mambabasa. Mga salitang nagpapakilala ng pagsasaad ng opinyon. Sa palagay ko, ipinahihiwatig sa kanyang sinabi, batay sa aking paniniwala, sa tingin ko, maaaring, baka, siguro. Patalastas. Ang patalastas ay maaaring pasalita at pasulat. Ang pagsasahimpapawid ay ginagamit sa pagbibigay ng patalastas sa paraang pasalita tulad ng ginagawa sa radyo at telebisyon. Maraming salamat sa pakikinig.